Alert kayo, ah. Iba yung pakiramdam ko dito, tol. Tuminit yung pintak ko, tol.
Ha?
Alert kayo.
Uy.
Tol! Uy! Puta na! Diyan, diyan, diyan! Tayo na!
Tara, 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 tara,
Ukuro, ukuro, ukuro!
Kukulay! Ay, ibig ka
Tol! Tol, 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 tol! Wala yung tol, tol!
Dul. Dul, ayun kasama ko.
Medyo niya ako siran.
Ay, na, na namin diri, Dul.
Naam din mo
Tol!
Dul.
Buti nandito kayo.
Oh.
Tol.
Yun, marami na tayo.
Ito po, kasama po kami ngayon lahat, no?
Saan ito, tol?
Sis.
Dayon sa nilang mga kanang mga patay dayon sa ano dan dan.
Usa sa'yo, alsa, alsa, alsa. Eh. Tara, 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 na, siya kampo diri, oh.
Ito ka dan.
Ha?
Ito. Baho ng tiil ng patayan. Mo pa'y pagkamatay, baho na.
Ato naman hindi ko kanay.
Bawo sa mata. Wala.
Okay ka na day.
Usa diri, oh.
Dapat rin dan.
Oh, hey, tara.
Ah, Dul.
Tapos silva ning kagwang, oh. Bah. Yun yung ano ba?
Kinahanglan walay ma pabilin diri sa walay mga magawa diri.
Muli na nila tol. Ha?
Dito, dito.
Ano?
Siguro mga eh. Ya, kasi ko na.
Una ni Carla me.
Ginamot ka na. Hindi.
Ah, ayan po.
Ah, yun tol, ah. Sa man mo na ilang kampo nila.
Kanila nila nila. Kanila ako nilagay.
Ano lagi bitik lagi dia.
Sintay, sintay diri.
Dia gitali deh.
Tinali ako ni oh. Tinali ako ni Lord dyan.
Si badan mo isi kondo pananay los to itay diri.
Marami daghan nag-inom nga sila kapatay.
Ako sa kuan tol, ah. Silicon.
Oh, sige, Dul.
Ayo tana mo sa likod. Sige kalit mga bot.
Dili ko ko doon
Dito, lumating kayo dito, tol.
Oh.
O, sinundan namin yung ano, yung mga boses na,
Talagang
Dax. Pero may dalang ulam to, Dax ba? Kasi, dol.
oh, doon.
Ah.
Nga nga.
Yung bumaba sila, tol. Sabi lang magdala ng ulam daw.
Oh, andito
Ang tagal niyo naman
Kani ka?
yung ano, dala namin
na ano no.
Ha?
na, dala namin ni Edwin.
Kasi malayo ang kabilang bundok ba.
Ay kana, ngaon tara.
Okay.
Dala kayo ng pagkain?
Oh.
Kita-kita na
So di na tong kagutom man ron.
May dala po kaming pagkain at saka ano, biskwit. Kasi na, si S J at saka si Kuya Dax, nagugutom na siguro to kasi matagal na itong dito.
Ay, nang kampo diri.
Oh, matagal na yun sis kasi naghahanap sila sa akin.
Ayan oh, ayan ang dala namin. May ulam kami, may kanin, um, saka biskwit,
Yan. Oh, bisig. Di na kita siksayote yan eh.
Lamia ano eh.
saging.
Oh, sina?
Ano, saging.
Dax, eh, oh, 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 Dax.
Kuya Dax! Oh, Kuya Dax, oh.
Tol, Inday pa ko na Inday.
Oh, sis!
Hey, ikaw na eh.
Dali, sis.
Kaya ako, gikan pa mo ko sa minatyan.
Eh, mo.
Uy, tol.
Kasi sabi ng ano, maraming
Condolence, tol.
Maraming salamat, tol.
Condolence,
nagko-comment kasi nagu
Ma, ma,
condolence, ba condolence.
nagugutom.
mama, mama niya, mama.
Mama, nagugutom na daw siya.
Mama niya na ano, tol?
Condolence, tol.
Buti nag ano ka dito, tol.
Oo.
Pumunta ka dito ba?
Kahit ano,
Habol ka ba?
Oo nga eh.
Kuya Dax.
ah, may ano siya problema pero
Kasi,
Kaon ta.
Mm.
alam mo, pag nalaman ko na si
tumutulong pa rin siya, no? Oh.
Sa din yung
Kasi
Jojo na pala yung
dala
may ano pa ako dito, may mga gamot, nagdala
kumawa kay Los ba?
Oh, mabuti naman.
ko. Mm. May biskwit pa po ako.
Kailangan talaga ako makabawi kay
Oh,
Kag down.
Dul.
dul, kung kumon po ni karon.
Tol, down tol.
kaya bigla akong
Oh, sakto.
Sama na, tol? Sama na.
Kuan eh. Eh, napay, kuan oh.
Unsa na oh.
Quick shop.
Sige ko silyo da.
Ha?
Nay quick shop.
Si quick chop.
Oh, ara may nalain. Wala, tol, wala, wala, tol.
Sa man no?
Mo,
Quick up. Wala, sama daw na.
Quick chop o quick toyo.
Quick quick shop man na, quick shop.
hindi ka nakapag-aral, Kuya Dat.
Pero tol, yung sundang oh.
Hindi
Pada no, tol.
Mag-aral muna tayo ng A L S.
ko wagi ko. Wagi ko.
Yung pagbas, oh.
Unsa man ni dol quick shop?
Mm.
Nay.
Ay, bagay tol, ay kumpiyansa, tol. Na.
na, itanoy.
Tayo.
Tama na na.
Oh, nay quick shop.
Sa sagrado ra ba ng espada?
Dito po oh. Kasi sinabi ng nag-ano sa amin na dalhan daw kayo ni ano uh, S J at saka si Kuya Dax ng pagkain sila Inday para makakain kayo sa Junji.
Ay, salamat kayo. Salamat kayo, dol.
Salamat
May gani kayo ning
Oh.
kaya ni.
Ano ko sa ano, mahal kini?
abot mo pag pinaggutuman na
Oh.
Thank you kayo.
mo ba?
Mikado ta na ba?
Salamat kaya ni sis.
Na.
Mm. May biskwit po kami dito.
Hindi na.
Day, konday.
Ha?
Three.
Kaon.
Dan, hawa dia.
Kaon gani ko.
Saging.
Di, busog ko.
Ikaw, Dol.
Ha?
Busog ko.
Di ba? Di, kaon, kaon, kaon.
Nagagaling ko lang.
Grabe kagutom sige lang tag sayote ba?
Tol, condolence, tol.
Oh, salamat tol.
Condolence ba?
Ito pa saging, ito, ito, saging.
Yan mga tol, si Badan mga tol, yung mama niya na pumanaw na mga tol, no?
Kayo.
Sige, kain lang kayo, Kuya Dax.
Dol.
Pumanaw.
Kahit pumanaw na ang mama ni Badan, uh, nakipagtulungan pa rin siya, no?
Di ba?
Na kung sino
Uh, bang, sige, sige,
Dan.
man yun
sige.
Eh, Dan.
ang dapat tulungan.
Galing pa ko doon, busog ako eh.
Wala dag mama.
Hmm.
Dol.
sixty-nine?
Hmm. Ha?
sixty-nine.
Tumagit. Dol, kanon dol.
Eh, Kuya S J.
Oh, sige, sige.
Wa pa to na sa nailis tong sayote mong kaon ganina.
Imo tol.
Mm.
Hmm, kaon na.
Edwin.
May.
Dol, sina.
Tumagit ba? Tol.
Sis, sis, ikaw, sis.
Ay, tol.
Salamat kayo sa kuan tol.
Mm.
Yan.
Naglain na ko tiyan sa sayote, hilaw. Kaon.
Ang kani Kuya Dak, unsa may unsa may English ani?
Mao gani nga.
Dami man na sa yuti.
Wala, murado.
Sagot chow.
Hmm.
Banana eat monkey.
Banana lagi kung ako banana na.
Dito ka, dito makita sa kamera dito, dito.
Kuha mo siya. Murado.
Murado. Murado. Kain tayo mga idol.
Dito lang ako kay
Nagpapasalamat ako kay Edwin at saka kay Elektra no na nagdala sila ng pagkain.
magmasid lang ako dito sa likod kay busog, busog pa ako.
Yan sa lahat ng mga solid supporters namin, no. Kay Edwin, kay Elektra, kay Dax, kay Inday, kay Badan, kay Janji mga tol, siyempre sa akin. So <clears throat> ah sa may mga mabuting puso diyan mga tol, ah namatayan yung kasama natin, no, si Badan, yung mama niya, no. So kung nakita niyo yung previous video niya no hospital. So kahapon tol,
Kahapon.
Nung isang araw pa.
Ah,
yung isang araw, no.
Nung isang araw.
isang araw lang.
So sana matulungan natin. So kung may matulong mo tayo mga tol, so direct P M nyo lang si ano mga tol, no?
Oh,
Grabe si
Direct P M
diretso kay ano
Kuya Dax,
nyo lang kay ano,
badan.
magutom lagi kay si Kuya Dax.
kay Badan. Anong ano tol sa Facebook mo tol?
Ah, doon lang sila mag-message sa ano, ah, Badan Santiago.
Facebook mo? Ah, Badan Santiago, no?
Mm.
So Badan Santiago. So yan mga tol, kami po ay ah
Kaon ko sa kanon tol.
Ano no?
parang ano mga tol ba?
Ako dugay na jud ko ba?
Ah, namatayan kasi yung kasama namin.
Pasensya na gyud sis nga may kaabot sa imong pagligtas.
Sige lang,
Pero
Ay, pagkaon kag
sige lang.
salamat gyud mi sa Team
panilon.
Walay, walay problema sis.
S G ba. Kay na dito pod mis
Kay nagsalig man ko nila.
Nakapanghina ng loob mga tol ba, no?
patag. Mm.
Mm. Sige lang sis.
Kailan yung libing tol?
Sa ngayon, ah, one pa, hindi pa, hindi pa, wala pang,
Di pa planado.
mm, hinintay kasi pa yung isang kapatid ko eh.
Sa magsabi, magsabi ka lang tol, magsabi ka lang ba kung para may matulong kami ba?
Mm.
Oo.
Baka may ano.
Kasi bababa kami, para may makatulong naman kami sa ano, pag libing ba.
Oo.
Kahit ano tol,
Last ano, last
Oo.
maka makaano tayo, makaipon tayo ng pera tol, pambili din ng baboy ba.
vigil ba?
Mm.
Wala kayong ano tol, hindi kayo kasama sa dayong tol?
Wala eh. Yung kapunungan,
Wala kapulungan ba?
Oh, yun, kapulungan.
oo, wala talaga eh. Kasi, hindi man yun nag, ano yung kapatid ko.
Basta ng biskwit.
Ubusin niyo na yan.
Ah.
Kaya wala talagang ganun.
Wala, wala.
So tol, ganun talaga yung buhay tol.
Di am eh.
Condolence tol, condolence.
Salamat. At maraming salamat din sa iyong lahat, mga idol, no? Uh, nakiramay.
So, mada- nadaanan din natin yan mga tol, no? So mama ko at saka papa ko wala na rin. So ganun din kung ano yung naramdaman niya, ganun din yung naramdaman ko, no?
Yan. Hmm.
Siyempre sa inyong lahat, no?
Hindi na naman yan ang wala ni mama. Parehas na din tayo. Wala na din akong mama.
Eh, budget niya oh.
Gutom lagi kay Kuya Dax kay mo
Ano ba?
Budget sa ba budget?
ingon niya kuan lagi nga. May gani kay nay ni tabang sa mua ba nga magdala mig pagkaon po dire.
Budget yan kan?
Ah, ay, tuyo man ako, Dax.
Yan, yan. Tuyo pa ng tuyo.
Ay, wala na espada to.
Ah.
So,
Ang tubig ni na rebe katong kagitag sa pa, tubig nimo diha.
Tubig.
Ilang araw ako walang kain, sis. Masakit ang tiyan ko. Kinuha na ko ng prutas ni Los, pero ano pa rin?
Tayo og gamay tol.
Pero day, kahit
Pero nabusog kasi.
Oh.
kahit ilang araw kang walang kain,
Apat.
apat, hindi ka pinakain ni Los.
Hmm. Hindi, yung prutas lang. Oh, masakit ang tiyan ko sa prutas.
Kaya, kaya pala ka pu- pumayat ka eh.
Kakao. Bulok. Hindi nga.
Pero, ang nakagandahan lang doon, dahil pumayat ka, tumaas yung ilong mo ba?
Pinayahin mo lang.
Nakakataas pa lang ilong yung prutas.
Oo, yung pumayat.
Sulod yung kagutom bay.
Napay biskwit. Huwag kang isig ma. Ilhan ta nga.
Biskwit?
Kau na na.
Dan biskuit dan.
Di, busog pa ako.
Isig ma.
Tagsa talo, mo yung talo.
Ah, yan, busog na.
Medyo busog pero di pa rin ka, di pa rin ka ay kuan.
Kulang pa rin.
Kulang pa rin.
Grabe.
Tama tao, si Kuya Dax, oh. Siya ang nagugutom, tingnan mo.
Eh, hindi naman masyadong nagugutom si Dax kasi nandyan pa man yung dahon.
Kung wala na yung dahon, gutom yun.
Sana. Niwala talaga ako na nagugutom si Dax pag wala na yung dahon.
Lakas kumain dahon.
Di pwede ka unang dahon na kay Iris.
Hindi ako makapaniwala ba na si Jojo pala yung
Kanina, sinabi niya.
kaya nga nakita ko eh.
Hindi kami nakarating.
Grabe yung paghihirap ko ni Jojo noon. Kailangan ako makabawi.
Malaki ng kasalanan ni Jojo sa akin kasi binilog niya ang utak ni Los. Siya pala ang humawak sa asawa ni Los.
Nabihag ka na ni Jojo dan?
Oo.
Oo.
Grabe yung paghihirap ko ng Jojo.
Ang
Kailangan ako makabawi.
nung nirescue namin, no?
Yung na-rescue, na-rescue niyo ako ba?
Yung yung nawala yung patutoy mo, sinong nagano?
Wag mong, wag kang, ano dan, magsabi kay Boss Jojo na gaganti ka. Sa totoo lang dan, napakalakas, napakalakas talaga ang agimat ng Boss Jojo. Kahit na si Benilos hindi tumalab kay Jojo.
Yun na nga eh.
Yan ang hanapin natin ng paraan kung paano natin yan matatapos si Boss Jojo.
Hanapan ng paraan kung paano mawala yung agimat niya. Kung walang bisa ba?
Malayo pa ako ka, ni Jojo kanina. Ramdam ko na yung lakas ng agimat niya. Kailangan natin gumawa ng paraan kung paano natin yung anuhin yung agimat niya.
Alert mo tol ha. Ay mo kumpiyansa tol. Wala ka balo diri basig na yung mga tauhan diri.
Ikaw muna magmasid sis, kay may baril ka. Kasi yung baril ko nawala. Mag-ano lang ako sa mga ano ngayon. Siguro kinuha ng mga bandido.
Iba yung pakiramdam ko sa area dito tol.
Dikit ka lang dito ni Dax Day.
Hindi pwede sa'yo ako didikit.
Agoy.
Sus, kabago-bago mo pa lang day.
Eka.
Magpasigunda siguro dan.
Di, durog pa yung katawan yan.
Di.
Dinurog yan ni Lucy. Tapos lumapit na naman sa akin.
Deal, hindi.
Durog na pod.
Hindi naman sa ganun. Kayo, maghusga kayo ng tao agad. Na ano lang ba? Magpadapig ba? Kung baga pa sa Bisaya, magpalaban ba?
Magpadapig.
Kay lalaki ba?
Di, si Dax kasi malaki. Maliit lang ako.
Kaya nga. Pero hindi ka papayag kung sa'yo ako mag ano.
Agoy.
Ah, sige, sige. Tama ka dito.
Ana. Nakaintindi ha.
Nakikita ko kasi sa mukha ni Inday eh.
Ang laki ng
Loy ka no?
Parang
Loy kayo na, loy ka kayo.
ito lang yung nakikita niya sa akin na safety talaga siya dito.
lamig siya smile ba?
Bisig mo talaga.
Alert kayo ha. Iba yung pakiramdam ko dito tol. Uminit yung kwintas ko tol.
Ha?
Alert kayo.
Uy.
Uy! Puta! Diyan na nila! Tayo na!
Dagan, dagan, dagan!
Ukuro, ukuro, ukuro!
Mukulay!
Ay, ibig ka lupa! Ay, gaga! Hoy!
Rosa!
Dagan! Ah!
Tol! Dito tol, dito tol!
Sige, sige, ka.
Kulay isa tol!
Lo, lo.
Kuro, tol, tol, tol!
Ay.
Kuro!
Kuradol!
Dos naman.
Marami sila, marami sila.
Kan sila oy.
Litra.
Hmm.
Sawi.
Ay, kumpiyansa, tol.
Akala ko si Los na eh.
Ay, nalito ka na kasi sis,
Ha?
Oo.
kasi napagod ka.
Oo.
Ilan sila kabok?
Ikaw nang humabol, sis, kasi may baril ka.
Oh, sige, sige. Oh, wag ka kayo,
Yo, los na ka mo ko.
Dito lang ako sa likod mo.
wag ka munang lumayo.
Oh.
Si! Tol. Tol,
Oh.
Mag-back up lang ako, sis.
tol, ay kumpiyansa, tol, ha?
Oh.
Tol. Alayin mo si si Tangan, tol. Oo. Alayin mo sila.
Layo dia.
Oh.
Wala pa tayo tala.
Kado to niyo.